Ito guys, gumagawa pala ako ng kilawin guys, kilawing isda, ayan o. Tapos naghihiwa-hiwa naman si misis ko ng mga rekado guys. Ayan. Ito yung ating ano, ayan. Lagyan natin, siyempre lagyan natin siya ng sibuyas luya na durog, yan. Tapos sunod natin kalamansi. Gagawa tayo ng kilawing isda. Tawilis pala to guys na isda. Ayan na guys. Ito pala guys, ilagay natin yung kalamansi. Pinigang kalamansi. Lagyan natin siya ng paminta. Siyempre, lagyan natin siya ng asin. Lagyan natin siya ng konting suka. Ayan guys. Siyempre, halo-haloin natin siya guys para ano, ma-mix. Ito guys, oh. Lagyan natin ng konting suka kasi walang sabaw. <clears throat> Guys, ang ating kilawin guys. <clears throat> Panghapunan guys ito. Meron pa akong prito na bangos. Ito naman ay panghimagas. Napakasarap na ano guys pag kumakain ka. Pag may kilawin, naku, parami ka ng kanin. Yan guys, medyo hayaan lang natin siya ng mga 5 minutes para maluto yung isda. Yan. Pero kung ano guys, pwede na rin ito. Kung talagang ano, pwede na rin itong lantakan. Kasi nasukaan na siya. Ang paggawa pala nito guys ng kilawin guys para hindi siya malansa. Pigain mo siya na, lamasin mo ng asin, tapos pigaan mo ng, lamasin mo ng suka. Saka mo siya pigaan, tapos hugasan, saka mo siya titimplahan. At ito na guys, ano, ito na yung ating kilawin. Ready to fight na siya. Hello guys, maraming salamat guys. Thanks for watching.